For today's video, uh, ipapakita ko sa inyo mga idolo yung setup ng ating kulungan sa mga rabbit natin. Ayan yung mga rabbit natin na baby breed, mga New Zealand, tsaka Chinchilla. Yung mga rabbit na yan pala idol, uh, yung mm, binili natin, yung iba, uh, kits pa lang, almost three months. Yung brown na yan is magpa five months na. New Zealand yung breed niyan, yung babae po yan. Ayan po si ano, si Laila. Ayan po, pinangalan ko kay Laila. Yung, yung New Zealand na yan, ang kulay brown na rabbit natin. Yung iba naman nakakulong is mga three months pa lang, New Zealand. May mamaya ipapakita natin yung mga kulay ng ibang i-breed nating rabbit. Ayan. Minsan pinapakawalan ko sila para ano, para hindi sila ma-stress. Yan, makakagala-gala sila tulad niyan, tulad ng ginagawa ni Laila. Yan, paggala-gala. Ayan po yung papakita natin kulay. Mga New Zealand sila. Uh, may gray, may white. Almost almost two months yan, magti three months pa lang. Uh, binili natin yan idol. Ayan. Yan. Kinuha na natin si Laila. Kukulong na natin siya kasi nakagala na siya. Yan, di naman siya nangangagat idol. Nangangagat lang yung rabbit. Uh, medyo matapang pag buntis na sila. Tsaka pag may baby na sila. Ayan. Ayan yung cage natin idol. Uh, hindi pa tayo nakabili ng mga screen. Kaya yan pa lang yung ginawa natin cage na kulungan nila. Uh, kawayan at saka screen. Ayan yung mga New Zealand uh, doe tsaka buck. Two months old. Ayan. Binili natin yan idol, uh, tigo one five. one thousand five hundred each. Ayan. Yung ano naman, yung, yung kulay gray na yan, nabili natin ni, sa halagang three hundred pesos. Kasi ano yung, yung one five is uh, ano sila, may uh, kumbaga F one breed sila kaya medyo mahal sila. Ayan, uh, New Zealand lang na ano, meat type yung kulay gray na yan. Yan, ipakakawalan natin sila para makagala-gala naman. Then mamaya-maya uh, ikukulong na natin sila pag time na ng kakain. Then magtatanim tayo dito ng ano, bahala ko magtanim ng mga ano dito, yung mga damo tulad ng uh, malunggay, tsaka Uh, mulberry, tahibo. Yan, gusto, gustong gusto ng mga rabbit yan, idol. Ayan, saya-saya nila dahil nakakagala sila. Pag ganyan, idol, yung rabbit, sobrang pag hyper na hyper sila, sobrang tulin. Hindi yan maka, hindi mo sila yan mahuli basta-basta. Pag hindi ka nila amo, kung hindi ka lagi nila nakikita. Ah, medyo pasensya na kayo sa, sa nagbibideo natin, idol, kasi yung bunso kong anak ang nagbibideo, hindi siya, hindi pa masyado stabilize yung kanyang pagbibideo, hindi pa siya gaano marunong. Ayan yung ano, yung F one New Zealand. Uh, almost two months na yan. Pag umabot na sila ng uh, five months to six months, uh, iwahiwalay na natin yung sila, idol, para i-breed. Kasi hindi sila pwedeng, kung magbe-breed kayo ng rabbit, hindi si, pwede sila pagsamahin pag one month to three months. Yan, pwede silang pagsamahin. Pag umabot na sila ng four months to six months, bawal na silang pagsamahin, idol. Kailangan kanya-kanya sila ng kulungan. Yan. Kasi yung rabbit na buck is la, gusto niya lagi yan, ano, ah, lagi sumasampa sa doe. Doe is female. Yan. Kaya bawal silang pagsamahin pag breeding season na. Ito naman si Nana. Ayan, idol. Yan si Nana. Oh. Ayan. Ay, si Aldous pala yan. <laughs> Sorry. Si Aldous pala yan, idol. Buck siya. Ayan yung gagawin nating breeder na buck. Uh, ano rin siya. F one New Zealand siya. Medyo matapang si Aldous, idol. Uh, ano na siya? Uh, five months. Kaya-kaya na mag-breed. Ayan. Lagi niyang kinakagat yung kanyang ano, uh, kulungan na kahoy. And lipat tayo sa kabila. Ayan sila, idol. Ito pala si ano, si Nana ba to? O, si Nana. Ayan, ano siya, doe. Ayan, si Nana. Four months na siya. Chinchilla naman yung breed ni Nana, idol. Nakakaano sila, nakakatuwang panoorin pag nasa lupa sila. Nakakawala ng stress.
Ito naman yung alaga natin si Chow Chow, idol. Siya yung tagabantay natin sa mga ano, sa mga rabbit natin. Ayan. Napakabait na aso si Chow Chow. Hello, Chow Chow. Ayan, yung mga siya nagbabantay sa mga aso dito, ay sa mga pusa. Sa mga aso na napapadaan dito. Ayan yung ibang ano natin, uh, binibreed. Kulay gray din. New Zealand meat type. Lahat po ng inalagaan ko dito mga idolo is uh, rabbit na meat type. Ibig sabihin is pwede siyang uh, gawing ulam, gawing karne yan. Hindi ako nagbi-breed ng ano, ng pet type. Kasi puro meat type yung mga binibreed natin para kung sakali may bibili, ayan, uh, para gawing lechon, adobo, kaldereta, ayan. Si Chow Chow. Dito tayo nagpapahinga minsan pag sobrang init. Tapos tinitingnan-tingnan natin yung mga alaga natin pag nakakawala. Sa iba pang tips, mag-upload pa tayo idol. Papakita ko sa susunod na vlog natin yung mga mga gagawin natin cage para sa mga rabbit na yan. Kung hindi pa kayo nakapollow sa YouTube channel natin, baka naman idol, pakiclick lang yung notification bell, tsaka paki-like and subscribe para ma-update, ma-update kayo sa lahat ng gagawin nating content. Ayan po yung mulberry pala, yung tahibo. Pagkain niya, yung ito yung ano, yung gustong-gusto ng rabbit, yung damong yan. Parang tubo siya. Ayan. Napier kung tawagin. Tsaka ayan yung ano, yung ano matawag dyan. Ayan, basta. Lahat yan pagkain ng rabbit. Kaya papadamihin natin. Ayan yung iba nating tanim na mulberry. Ayan. Pambenta din natin yan. Ayan, kung sa mga gusto mong bumili niyan idol. Ayan, pwede nating benta yan. fifty pesos per ano, per box. Ayan pala yung ano natin, yung tanim na miracle fruit. Okay. Um, maraming maraming salamat sa mga sa mga sumusuporta sa atin. Uh, follow for more video. God bless po. Maraming maraming salamat. Subscribe na po sa ating YouTube channel, Tian T V. Let's go!